Thank you. Ayan.
Rice pa, Bert? Gusto mo pa? Rice pa, Bert? Gusto mo pa? Pwede na? Chicken na. Ito, ma.
Nawawala-wala yung signal natin. Sayang. Um, maganda pa naman ang topic namin natin ngayon.
Oh, ano ko sa yung sauce na?
<laughs> Andito tayo sa coffee stop ni V A D sa second floor ng East Zamboanga Business and Events Place.
Manamnam. Vlog travel kami, ma'am.
At uh, well, andito tayo ulit uh, kasi this week uh, mag-open tayo ng pharmacy, Easy Pharmacy, Easy Pharma.
Travel din.
At saka sa fourth floor rin mag-open tayo ng um, ng uh,
Korea kami, ang lamig. Frio.
uh, uh, V I P Lounge sa fourth floor. Ng pangalan ay Destino.
Nag-New Year kami sa ano.
Ha? So, introduce ko kayo sa, sa inyo ngayon. First time ko ata magmukbang. <laughs> Introduce ko sa inyo yung, yung pagkain na kilalang kilala sa Southeast Asia. At ito yung dito sa Zamboanga ay kilala ito ay bilang sati. Sati. Uh, S A T T I. Ha? Pero, uh, Joy, paki-kwan ulit, paki, kahit mga two minutes lang, paki-init microwave kasi medyo lumamig na.
O gusto ko si Bert. Next time.
Okay. So, yun, yun ang sati. Siguro yung mga nakapunta na sa inyo sa Indonesia, Malaysia, Thailand, uh, naka-encounter na ng, in fact, national food ng Thailand, yung satay. S A T A Y, satay. So, yung satay nila, ganun rin, may barbecue rin, uh, beef or chicken. Pagkatapos meron parang, uh, parang so, parang, parang kwan siya, parang ketchup, parang sauce na satay ang tawag nila. Uh, may, yung, yung sauce nila made of peanuts. So, ganun rin ang, ang sate.
If anong ito chicken, galing na dyan?
Sate ang pangalan sa Indonesia.
Ayan pa.
Ah, uh, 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 sa Indonesia, sate, sate ang, sate ang pangalan.
Isang chicken pa sa akin. Egg chicken na lang.
Pagkatapos uh, nakakatuwa kasi ginagamit nila meat ay uh, kasi marami sa kanila buaya eh.
Chicken lang pala pesos chicken.
Marami sa kanilang buaya. So uh, ginagamit nila alligator meat kasama sa sate. Sate, 'yon.
O, panita mo.
Ha?
Si ma'am.
Ayun, si Robert N. Santos na Manikaan two, andito, andito na, kararating lang sa airport at uh, magmumukbang tayo.
Isang order one piece pa chicken, tapos ako dagdag chicken na lang.
Mag, magbu, magbumukbang tayo.
dito sa restaurant ni V A D or coffee stop uh, ni V A D. At uh, at uh, introduce ko sa inyo yung yung very unique food. Kung pupunta kayo dito sa Zamboanga City, uh, try please try this out. Uh, yung mas okay kung dito sa sa East Zamboanga Business and Events Place, although twenty-five kilometers kami away from the city, pero you better try out kasi ito yung pagkain na sati ang pangalan or sate, sate sa Indonesia or satay, satay sa Malaysia and uh, and uh, Thailand. Uh, dito sa amin, very unique kasi kung sa kanila ginagamit sauce, ginagamit uh, uh, sauce kasama sa sa barbecue. Dito sa amin may barbecue rin, may chicken rin, may beef rin, pero uh, ang ang best sauce ang ginagamit, sabaw, sabaw talaga. Sabaw ng uh, different herbs at kasama na may uh, kasama na peanuts na ito at saka nilulublob siya kasa, kasama yung kwan, yung uh, yung tamo ang tawag dito sa amin. Ewan ko anong tawag dito sa Cebu, pero yung yung rice ito cooked in uh, in uh, coconut leaves. Ha? So sabi pa nga ito ang kinakain ng mga Abu Sayyaf kasi pwede mo pwede mo uh, iwanan ito hindi naka-rep for several days. So uh, kaya tuloy kahit may laban pa rin yung mga Abu Sayyaf, yan pa rin ang ginagamit nila. So ito, ito na, this is our our sati na yung kung saan yung chicken, yung chicken at uh, yung ito nga, yung uh, yung uh, anong tawag dito sa Bisaya, uh, uh, puso, puso, yes, tama. Uh, tama, L J O, puso. Nilulublob mismo. <laughs> Ito lang, ito lang ang pagkain na yung rice at saka yung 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 barbecue chicken nilulublob sa sabaw. At ang sarap ng sabaw, ang sarap ng sabaw. Kung ay, siyempre spicy siya, spicy, pero ang sarap. Mm. Sabi nga namin dito, sabaw pa lang, ulam na, ha? Sabaw pa lang, ulam na. So, ito ang uh, ito ang sati. At uh, very popular ito sa sa Zamboanga City dahil yun nga, very unique siya dito lang sa meron sa Zamboanga, Sulu, Tawi-Tawi, Basilan, or in short, Western Mindanao.
Isang order.
So bakit inintroduce namin, several years ago, inintroduce namin ito sa Manila, sa S M. Tapos nag-open rin kami ng outlet sa, sa Mabini, Manila, at saka nag-open rin kami ng outlet sa E D S A Shangri-La. Nasa, nasa kwan kami, nasa restaurant business kami, nasa used car business kami ng matagal. At uh, inintroduce namin ito sa Manila because pwera sa business aspect, gusto namin na for people to appreciate more about Zamboanga City, na hindi lang sasabihin na uh, magulo ang Zamboanga City or uh, gusto namin yung through, through the food, especially through satti, ma-appreciate yung tao more uh, about Zamboanga City and enough to visit Zamboanga City.
Ng Diyos. Thank you, Lord.
In short, we wanted to promote Zamboanga City by promoting our food, by promoting our food. Kasi ganyan, ganyan si Bat. Uh, I really love, I really love my city. I really love to promote my city. So, yun. Uh, I hope uh, through this video, at please share this video to friends and relatives,
Gawa ko gastos na. Tama na yun doon. Pwede na sila. Palis ko na. Uh, mag-list.
maging curious rin kayo ukol sa Arabic food, food or food galing Turkey na ang pangalan ay satay, na napaka-unique kasi makita nyo yung chicken, yung chicken at saka yung puso, yung puso or tamo.
Yung bagay Marami gusto dyan. Pwede din siguro yung sa likod yung
Tamo ang tawag sa amin ay uh, nakalublob sa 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 medyo, medyo kwan, ma, malapot na kwan uh, o thick na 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 sabaw.
pinakalikod, kailangan di na Bert, pa, pa na lang.
So yan muna ang ang intro video ko habang kumakain kami dito.
Pag mag-car wash, kakain sila.
Kumakain kami dito ukol sa satti na ang pangalan ay Oy, Serious Amateur, hello, kumusta dyan? Malamig rin dyan siguro sa Spain, no?
Oh, white
Uh, mimiss ko to si Serious Amateur. Sana Serious Amateur makapunta ka dito sa Zamboanga na ang tawag namin dito ay Latin City kasi malakas ang Spanish influence dito hanggang ngayon. Hanggang ngayon. So, kung may time ka, Come to Zamboanga, Serious Amateur, ha? At saka iba pang vloggers. Yun. Ah, iba pang mga iba pang mga kwan, mga mga batchmates natin.
Ah, parang inihatid lang yung worker ng
Let's um, ikuan natin, tulungan natin yung Zamboanga City become progressive. O sabi ni Serious Amateur, hope so daw. Thank you. I will I will count on that, Serious Amateur. So, actually, there's more to Zamboanga than, unfortunately, medyo medyo na typecast lang siya yung, well, yung mga terrorism problem noon, yung mga Abu Sayyaf down. Pero ang ganda ng mga isla namin dito, ang ganda ng mga beaches namin dito, ang ganda ng mga mountain view namin dito, at saka yung food, iba, iba talaga dito. Pero sa Satti, sikat rin dito sa amin yung kuracha. Yung kuracha, yung parang lobster.
Tapos walang lasa.
No, yung parang crabs, pero mas malaki siya kaysa sa regular crabs. Ito yung mga crabs na na umaakyat ng uh, umaakyat ng coconut tree. Yan. <laughs> So, yun lang muna ang gusto na gusto ko lang introduce sa inyo. Yung satti na dinala ng mga Arab missionaries from uh, especially yung lugar, yung dumaan sa Turkey, uh, dinala nila dito sa sa Southeast Asia na naging satay satay sa sa Malaysia and in, and Thailand at, at national food pa na sa Thailand, and then sate kasama ng uh, alligator meat sa Indonesia. <laughs> Yan, ha? So, kaya lang sa kanila parang sauce lang, parang kasama lang uh, accompanying the the barbecue. Uh, kung sa kung sa kwan ito, kung sa Turkey, uh, ito yung uh, Serious Amateur, yung shish kebab. O yun, si Serious Amateur nakakain na pala ng alabar sauce. Okay yun, masarap rin yun. Masarap talaga yung yung sauce sa ala, sa alabar at saka yung kwan. Problema lang doon, Serious Amateur, hindi talaga natin pwede i-promote yun for Zamboanga dahil napakamahal siya. Kaya dito, yung mga mayaman lang ang nakaka-afford na kumain ng kuracha with alabar sauce.
Kaya pinopromote ko dito sa city at uh, nung meron kami restaurant sa S M dyan sa Quezon City, pinopromote ko sa mga T V, radio, newspaper, na itong satti ang dapat maging parang yung kwan inasal na nag, uh, or or uh, molo, molo soup ng Iloilo or inasal ng Visayas. Sana yung Zamboanga one day makikilala rin da- dahil dito sa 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 satti. Hmm? So um, please help Zamboanga by telling your friends na tikman naman natin ano ba yung satti ng Zamboanga. And also, um, please share this vlog para para maging curious rin yung mga tao na to come to Zamboanga kasi iba rin talaga ang meron pa kami mga parang Intramuros na mga Spanish uh, Spanish uh, building, Spanish, kahit yung McDo namin dito, Spanish ang tema ng building.
Nya hasta
Yung City Hall namin, original pa, na parang Vigan rin, parang pumunta rin kayo ng Vigan dito.
dati nagsasabi, kasi hasta nine o'clock man sila.
Kung, kung pumunta kayo ng Zamboanga,
Hmm, usually sa umaga
parang pumunta na rin kayo ng Vigan, pero may dagdag na mga beaches.
gabi meron.
Magsasayaw, magsasawa kayo sa dami at ganda ng mga beaches.
Kita na Kababa man. Ako otro. Romy. Hindi, ako otro.
So, yun lang guys. Uh, actually, wala tayong, kararating lang namin galing sa airport.
Hmm, mga arroz caldo. Sila arroz caldo, no?
Wala tayong issue about politika ngayon. Mamaya, mamaya, meron tayo. Uh, gusto ko lang sana i-promote yung, gusto ko lang muna i-promote yung, yung kwan namin, yung pananghalian namin, which is satti.
Taki man sila mga hasta ara, no? Ah, they will go home to B U S.
And hopefully, um,
Man,
in your travel plans, local travel plans this year, you, you would consider including Zamboanga
mga two months lang siguro sila. Mantatak lang ay, no? Tapos,
in your uh, travel itinerary. Ha? Please do that. Please give Zamboanga a chance naman, ha, para mag, maging progressive city like other cities in the Philippines.
sige, sige lang travel.
I love hmm, I love my city, so I hope you love it too. So yun lang muna. Hanggang dyan lang muna tayo. And uh, from Zamboanga City, from the uh, from the um, coffee stop dito sa second
Ako,
Uh, happy lunch eh, or tapos na pala yung lunch ng karamihan sa inyo. one thirty na pala. Muchas gracias a todos and see you in my next vlog.
Busog ka.